Hello, what's up mga kumare kong tigang? Ito ang YouTube channel ng mga taong mahilig gumawa ng mga pampaswerte, mahilig magpabuenas, at mahilig mangontra sa mga malas. It's me, Rico Mori 2025, and welcome back to my channel. Mabuhay! And for today's video po ha, mga kumare kong tigang, mga beautiful people, eto, nako, alam niyo po ba na sa paniniwala ng ating mga matatandang mga ninuno tungkol po sa pamahiin ng ating mga pintuan, alam niyo po ba na meron palang mga rules dyan na dapat po tayong sundin para tayo po hindi makaabat ng mga sinasabing mga misfortune sa buhay at kamalasan? Ah, meron palang ganun. Opo ha, mga kumare kong tigang. Ah. <laughs> So, yun na nga po ha, mga kumare kong tigang, isang mapagpalang araw na po sa inyong lahat. At yun na nga po, ang topic nga natin ngayon ay tungkol naman po sa ating mga pintuan. At alam niyo po ba na ang ating payak at simpleng pintuan na hindi pala nakaligtas sa mga usapin ng mga pamahiin na yan, ng mga sinasabing paniniwala ng ating matatandang mga ninuno noong araw. At baka ito po ha, mga kumare kong tigang o mga beautiful people, ay ginagawa nyo rin po dyan sa inyo pong mga pintuan. Eh nako, negative po yan. Kasi ngayon naman po ha, mga kumare kong tigang, for today's video, pag-uusapan natin yung mga bagay-bagay po na dapat po huwag natin ilalagay sa ating mga pintuan. Kasi tapos na po tayo ha, mga kumare kong tigang, sa mga sinasabing mga placement o yung mga sinasabing mga lokasyon o yung mga tapat-tapatan ng pintuan po natin. Ngayon naman po, pag-uusapan naman po natin yung mga sinasabing mga bagay-bagay po na dapat po iwasan natin na ilalagay sa mismong mga pintuan po natin. Ano-ano ba yung mga yan? So yun na nga po ha, mga kumare kong tigang, wala na masyadong chika talakis. Umpisa na natin ito. Number 1 po ha, mga kumare kong tigang, wag na wag po kayo maglalagay sa mga pintuan po ninyo ng mga basurahan. Ako, yan po yung first rule ha, mga kumare kong tigang, para kayo hindi talaga kumbaga makaabat ng sinasabing mga negativities ng kamalasan. Kumbaga yung parang, kasi ang basura, eh, sumisimbolo po yan ng ano eh, ng dumi. Yung mga sinasabing waste o yung mga sinasabing mga bigat ng buhay. Kaya dapat po, wag na wag po kayo maglalagay ng basura sa mismong harapan po o trangkahan ng inyong pong mga main door. Ah, ganun pala. Eh, baka kayo po ha, mga kumare kong tigang, nag-imbak po ng mga basurahan dyan. Kahit po sa labas o sa loob po mismo, dapat po tanggalin niyo na po yan. Kung ayaw niyo pong kayo po, eh nako, talaga dagasain at pugiin ng napakaraming mga kamalasan. Number 2 po ha, mga kumare kong tigang, kayo po bagay maghilig magsabit-sabit sa mga pintuan po ninyo, sa mga main door, o sa mga pintuan ng kwarto po ninyo. Nako, wag na wag niyo pong gagawin yan. Ano-ano ba yung mga bagay-bagay na hindi dapat isinasabit sa pintuan? Number 1 po, wag kayo magsasabit dyan ng kalendaryo.
Kalendaryo. Opo ha, mga kumare kong tigang. Kasi ang kalendaryo po ay sumisimbolo po yan ng oras. Katulad din po ng orasan. Pangatlo po yun. Huwag na huwag po kayo magsasabit ng orasan sa mga pintuan po ninyo. Kasi ang kalendaryo at ang orasan ay sumisimbolo po yan ng oras o time. Yan. At kapag kayo po yung nagsabit niyan, eh parang nililimitahan nyo po ang inyo pong mga kakayanan o ang inyo pong mga sinasabing mga kaswertihan na maaring pumasok sa inyong mga tahanan. Parang inuurasan po ninyo tapos parang binibigyan nyo ng date. Ganun pala yun. Opo, hamak mare. At saka hindi maganda kapag kayo po magsasabit po ng mga kalendaryo dyan sa mga likod ng pintuan po ninyo o ng mga wall clock po ninyo. Kaya tanggalin nyo na po yan. Yun po. So pangatlo na po yun. Pang-apat po, hamak mare kung tigang, kayo po ba'y nagsasabit yan ng mga arganas po ninyo? Yung mga arganas baga, halimbawa kayo po uwi sa bahay nyo, yung mga hinubad na jacket, mga sinturon, mga sombrero, ganun, mga payong-payong. Nako, alam niyo po ba, mga kumare kong tigang, cluttered yan. Yan ang nakakapigil o humahadlang sa pagpasok ng maalwan na kaswertihan sa bahay po ninyo. Yung pagpasok baga ng positive energy, nabablock niya. Kaya dapat po, tanggalin niyo yung mga sabitan dyan, yung mga rack baga na pinagsasabitan ng mga, yan, yung mga sombrero, mga scarf, mga jacket, mga payong-payong. Nako, tigilan niyo po yan ha, mga kumare kung kasi negative po yan. Huwag kayo maglalagay niyan dyan sa mga pintuan po ninyo. Kahit po sa mga likod ng main door po ninyo o sa likod po ng mga room door po ninyo, yung mga sa kwarto. Kasi dami ko nakitang ganyan eh, yung mga bags nila, andyan, yung mga sombrero, yung mga belts, tapos yung mga accessories nila, doon nila tinatambak o sinasabit sa mga likod ng pintuan. Eh, negative pala yan ha, mga kumare kong tigang. Kasi nabablock nga yung mga positive energy sa pagpasok ng kaswertehan sa bahay natin. Ah, ganun pala. Opo, tapos, kung kayo po'y gumagamit ng mga sinasabing mga pampaswerte, mga lucky charms, mga yung ginagamit natin ng mga panghikayat ng mga sinasabing mga kaswertihan, dapat po, pananatilihin nyo po silang sariwa at fresh, yung maayos, tapos dapat laging updated. Bawat nagsabit kayo dyan ng mga, yan, katulad po ng ating mga uway ng palay, dapat po, yung bago lagi. Baka naman 5 taon na yung mga uway ng palay dyan, yung mga dahon ng laurel po nyo, tuyong-tuyo na, yung mga luya na sinabit nyo dyan, eh, panahon pa ng pandemic, andyan pa rin. Eh, nako, pagtatanggalin nyo po yun. Kapag ka ang mga sinabit natin ng mga pampaswerte, eh, nalayot na, natuyo na, pinapalitan po yan ng bago. Baka yung mga asin-asin nyo dyan, itunaw-tunaw na. Eh, negative na po yan, ha, mga kumare kong tigang. Kaya, gawin nyo po yan para kayo po hindi makaabat nga ng mga sinasabing mga negativities na maaaring makapagpabigat ng yung pagpasok ng mga kaswertehan sa bahay po ninyo. O, di ba ga? Subukan nyo yan ha, mga kumare kong tigang. Kung kayo po'y nakakaranas ngayon ng soba-sobang mga negativities yan, diba, napakarami misfortune sa buhay ang dumarating sa inyo, eh baka Ang mga pintuan po ninyo ay humihikayat na ng mga negativities na yan. Kaya ayusin nyo yan ha, mga kumare kong tigang. Dapat po ang mga pintuan po ninyo ay maayos, malinis, walang mga over-cluttered na mga kung ano-anong mga bagay, yung mga basura, tanggalin nyo yung mga nangangamoy na mga mababaho, mga lumang mga sapatos nyo andyan, nakatambak, mga tsinelas nyo, tas yung mga maruming mga medyas nyo, baka dyan pa nakatambak at sobra-sobra na nga pong nagka-clog dyan sa mga pintuan po ninyo, eh pagtatanggalin nyo na yan para kayo po talagang makaakit na ng mga positive energy dyan sa bahay po ninyo. O di ba ga? Kaya subukan nyo po yan ha, mga kumare kong tigang. Wala naman po mawawala sa atin ha, mga kumare kong tigang, kung itatry natin yan. Kasi sabi nga po, ito mo mga sineshare natin ang mga paniniwalang ito sa pangpamahi ng ating pintuan. Yung mga pawang gabay lamang naman po natin. Siyempre, pero kung kayo naman po hindi po naniniwala sa mga ganitong mga paniniwala nga, eh di okay lang, bayaan nyo lang kung ganyan ang mga pintuan po ninyo. Pero tingnan nyo yan, abatan nyo. Nako, makikita nyo kung ano yung hinahanap po ninyo. <laughs> Baka kayo po'y sobra-sobra nang minamalas dyan. Eh wala pa rin kayong ginagawa sa buhay po ninyo. Eh bahala kayo. Bahala nga kayo ha, mga kumare kong tigang, na mag-suffer sa consequences niyang ginagawa <laughs> niyo yan. O di ba ga? O, so yun po ha, mga kumare kong tigang, sana po may napulot mga bagong idea at kaalaman sa pagkontra at pag-iwas sa mga sinasabing kamalasan na yan. And with that, mga kumare kong tigang, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye, mga kumare kong tigang. Huh? <laughs>